Bakit? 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 Hello everyone! Ako po si Sofia at kasama ko po ngayon ang aking gwapong asawa.
Hi everyone, I'm Doctor Ram Racho. Gaya din sa ating mga nanonood dyan, marami din kaming experiences at saka learnings sa pag-aalaga ng manok na nais naming i-share sa inyo.
Bakit mahalaga ang farm management?
Metikuloso talaga ako sa lahat ng bagay. Sa feeds, importanteng de kalidad. Kaya ang gamit ko na feeds ay B M E G Integra. Pag sinabi kasing B M E G Integra, wala na tayong pag-uusapan dyan. Quality talaga from the raw material, state of the art, facilities, consistency, at saka stricto ako sa farm. Walang makapasok dun sa farm ko kung di madidisinfect. Ang gamit ko na disinfectant is Protect Plus Gold. Yan yung inilagay ko dun sa foot bath. Maraming advantages ang Protect Plus Gold. Ito yung disinfectant na pwede mong gamitin kahit merong manok. At the right dilution or tamang pagmimix ng water at saka nitong disinfectant, ito na po yung ginagamit ko na disinfectant sa farm. Biosecurity ay napaka-importante sa akin. So nilagyan ko yan ng, uh, Protect Plus Gold at saka yung regular na Protect Plus. Sayang yung pera mo kung magkakasakit.